Arestado sa Las Piñas ang mag-asawang sangkot umano sa love scam. Ang kanilang biktima, senior citizen. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Kalma lang, kalma lang.
Sandali lang, kalma lang,
Kalma lang, okay? Kalma lang. Kalma, kalma. Kalma lang, kalma.
Di!
Kalma.
Hindi na nakapalag ang babaeng yan nang harangin ng mga pulis sa Money Remittance Center na ito sa Las Piñas.
Police kami.
Police kami.
Police kami. Kalma, kalma lang, kalma lang, relax.
Kinorner siya matapos mahuli sa aktong nagwi-withdraw ng pera na galing umano sa love scam. Nagpasaklolo pa ang babae sa kanyang mister pero hinuli rin siya. Ang mag-asawa itinuturong ng biktima sa setenta y dos anyos na lola sa Batangas. Ayon sa P N P Anti-Cybercrime Group, Marso nang makilala raw ng matanda ang Amerikanong si Evans Maxwell sa Facebook. Nagkamabutihan daw ang dalawa hanggang sa nahulog ang loob ng lola. Nang tumagal, paulit-ulit na raw nang hingi ng pera si Evans. Bilin pa raw niya magpadala ng seven hundred thousand pesos sa isang Louis Petere at one point three million pesos sa isang Leiden Patere.
During the conversation, nag-promise tong si suspect na parang dadalhin siya sa U S. So, nanghingi ng pera allegedly for documentation, yung facilitation of yung pagpunta niya dun sa U S.
Matapos ang ilang beses na pagpapadala, nanghingi ng pruweba ang senior citizen kay Evans pero walang maipakita. Dito na raw siya kinutuban.
Nung nag-chat ulit na parang naghihingi ng dagdag, dun siya nakaramdam na i-scam siya. So, nagpunta na siya sa
Sa office namin.
Hanggang sa natuntun na ang dalawang sospek nang kuhanin nila ang fifty thousand pesos na perang huling ipinadala ng biktima. Sa ngayon, hawak na ng mga pulis ang dalawa na naharap sa kasong swindling, estafa at computer-related fraud. Bine-verify pa kung totoong tao ang Evans Maxwell, nakausap ng matanda sa Facebook. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.